Mga idol. Bale ito, may binili ko. Ayan, apat yan. Rubber bushing para sa hub ng T M X ang nakalagay dyan. Pero sa Alpha ko ilalagay yan. Ay, sa Rusi. Rusi Macho one two five. Eh, pinatulis, pinatalim ko lang grinder. Ayan. Sisisinsilin yung gilid niyan eh. Para matanggal yung bushing na to. Ayan. Paano akong video? Parang taga-video. Oh, gago. Ano na mo gago? Tanggal na. Tanggal na. Saka long nose. Hilahin nyo na. Oh. Kukupingin nyo lang. Oh. Basic. Kakabit. Madali na ikabit yan. Sample. Ito, N T K. N T K. Ito siya. Bali, nagbukas na ako isa eh. Basic lang yan. Ganyan lang oh. So, ito pwede. Kasyang-kasya doon sa may gilid. Oh. Pupukpukan nyo lang. Oh. Hmm, seventeen millimeter. seventeen millimeter. Oh, pasok na.
Sakto nyo lang sa pisngi. Yan, sa pisngi. Okay na. Ganun lang. Ganun lang. Madali na yan. Pipipiin nyo lang tong bakal dito para makuha nyo katulad ng ginawa ko. Ito na ba? Hmm, ganyan lang oh. Oh, basic, basic. Pwede tatapusin ko na, hindi ko na bibidyohan lahat.